Guys, welcome back to my channel. So, ayan. Napakainit guys. So, ayan. Ito yung mga kapaligiran ngayon guys. Grabe, walang ulan guys. So, lahat naman siguro ngayon walang ulan. Saan ba? Sa inyo guys? Umulan ba? Grabe oh. Tingnan nyo. Yung mga tanim ko guys. Ayan, kawawa. Yung mga saging ko guys, wala nang dahon. So, ayan. So, grabe. Oh, yung tanim ko guys, kahit sinilong ko doon sa ano, puno ng talisay, eh, yung talisay wala na naman dahon guys. So, init pa rin. Ayan, grabe, napakainit dito. So, ayan oh. Napakainit. Mga tanim-tanim natin, nakawawa yung tanim natin guys. Ang oras ngayon guys is eleven. So, ayan. Parang ano na guys, hapon dahil init. Sakit ng init. Mm. <clears throat> So, ayan guys, ipapakita ko pala sa inyo guys yung mga, yung pictorial ng anak ko guys sa kinder. So, kasi na pictorial sila. Kasi yung moving up nila guys is thirty pa, May thirty. So, ayan. Ito yung mga kaganapan. Ayan guys, pinicturean ko muna yung anak ko guys. So, patungo na kami di, nito guys sa paaralan. So, ayan. So, distansya pa ang paaralan sa bahay namin guys. So, kailangan pa maglakad. So, maghintay pa kami ng aming suki ng motor. So, doon kami maghintay sa puno ng tugas guys. So, kailangan palakarin. Hmm, ganito pag magtiis-tiis lang guys. So, ayan. Ito yung mga kapaligiran namin guys. Ito yung mga kapitbahay namin. So, ayan. Distansya yung mga kapitbahay. Um, ang layo-layo pa. So, ayan. Yung, ito yung daan guys. Pag ang daming bato-bato. Pag umulan dito guys, ayan. Putik na naman. So, ayan lang guys. Nandito na kami sa school. Paaralan ng anak ko. So, ayan oh. So, ayan. Ito yung paaralan nila. So, ang sabi, dito daw mag-pictorial. So, ayan. Dito na naman kami. So, ayan. Balik na naman kami. Para eh, isa-isahin sila sa pag, ano guys, picture. Solo. Solo picture. Ayan guys. Yung mga mamshi.
Ayan. Busy-busy ang mga bata guys. And excited sila sa kanilang pa-picture. So, ayan guys, yan ang kaibigan ko guys. So, ayan. So, nag ano pa kami guys, kwento-kwentuhan muna habang naghihintay kasi ang dami pang mga bata na pinicturan. So, ayan. Yung mga mami doon ay nagbayad. So, ayan. Kasi may bayad naman pag may magpicture solo. four R at saka class picture. Ito yung mga ganap-ganap ngayon guys. So, ayan. Kailangan pang maghintay guys. Hintay-hintay lang. Ganito lang. Marami naman puno dito sa ilang sa kanilang paaralan. So dito lang tayo sa puno ng talisay sa ilalim mag-upo. <clears throat> Kailangan pa kabisi-bisi yung mga mother. Ano yung mga mother, mother dear. Ayan. Excited mga bata. So andito na kami guys para tapos na yung solo picture. So ito na naman guys, class, class picture guys. So ayan, bumalik kami dito guys. So ayan, mga mag-class picture na naman sila guys. Para may mga remembrance sila. Pag lumaki na sila guys, eh, makikita nila yung mga kaklase nila guys na ito, na yan, ganyan guys. Ayan. So, in-arrange pa yung mga bata. So, ayan guys. Picture, picture na. Dito lang ako sa malayo guys kasi ang init sa harapan ng mga